Ayan mga guys, uh, ito yung Calapan Port nila Authority. Ayan. May barko din, ayan, yung kabila. Pero hindi man kami sasakay dyan kasi hindi man biyahe papuntang Batangas. Ayan oh. Ganda oh. Ayan. Lalakad naman tayo dito. Mga guys, oh, uh, napakalinaw ang tubig dito. Napakagandang uh, pan, tanawin dito sa Calapan din, oh. Ayan ay nire-repair din nila pala yan dito. Napakaganda, oh. Lakad tayo dito para kasi uh, paalis na rin kami. Inaantay na lang din yung barko na sasakyan namin para makatawid na kami sa <clears throat> Batangas kasi uh, grabe. Sobrang hirap uh, ma-stranded. Buhay stranded talaga yung pa namin dito. Grabe ang sacrifice namin, walang tulog. Ayan. Napakagandang tanawin, no? Yan, meron pang barkong parating. Ayan siguro yung aming sasakyan kasi uh, barko lang naman inaantay namin. Ayan. Napakaganda.
Gana sa vitamins niya.
Ito yung mga rampa dito mga guys, oh. Ayan.
Ayun na yung kay Tatay Domino.
Yan yung mangingisda. Ah, bebe, kaway. Kaway, kaway na. Hi. <laughs> Tara, tara, tara. Ayan, bababa na. Tinatawag na kami. Pero mo, grabe yung mga sasakyan dito guys. Buti na bawasan na nga eh. Yan, uh, sasakay na kami sa bus.
Sunod na ata tayo.
Ayan mga guys, so, uh, nag uh, akyatan na yung mga pan dito, mga cross van. Ayan, papunta na yan doon sa kabila. Pero yung aming sasakyan na uh, wala pa rin. Kasi may parating kasi na barko. Ayun oh. Ayan, nakikita nyo yung kulay puti mga guys. Ayan, yung barko na, baka yan ang sasakyan namin mga guys. Ayan. Ayun, lumabas pala, lumabas na pala yung mga truck din doon sa kabila. Yung lumabas dito. Lumabas din pala doon sa kabila. Ayan, oh, naglalabasan na sila. Ayan. Ayan, sunod-sunod na yung labasan nila. Ayan, meron naman parating. Ayan, mga malalaking mga close van. Ayan mga guys, ah, nandito na yung aming sasakyan. Ah, ito, yung Reyna. Mabilis na barko to guys. Ayan. Ito na yung aming sasakyan. Ayan. Ayan, uh, sa wakas makakaalis na rin kami sa buhay stranded. Na napakahirap naman mga stranded mga guys. Ayan. Ayan mga guys, sasamahan nyo kami mamaya-maya tayo uh, maglalakad dito at uh, kami inantay lang din namin yung aming uh, ticket para makaakyat dyan sa taas. Okay guys, uh, samahan nyo kami. Ayan mga guys, uh, nakaakyat na kami dito. Sa wakas, uh, na-resolve na rin yung aming problema bilang stranded. Ayan. Uh, tuwa din tayo dahil uh, nasakay na rin kami sa barko.
Ayan, sa wakas, ah, nakapwesto na rin kami. Ayan. Dito tayo para mas maganda. Ayan o. Napakaganda. Ito yung uh, aming sasakyan ngayon. Napakaganda. Ayan. Mamaya-maya, aalis na kami. Ah, papuntang Batangas na. Matagal, ilang buwan talaga. Grabe yung stranded namin mga guys. Sobrang hirap. Ayan. Kaya na yung aming mga kasama sa bus. Ganda oh. Laki ng Montenegro. Ayan mga guys, uh, paalis na yung isang barko ng Montenegro. Uh, papuntang Batangas na yan. Ayan. Dami din pasahero doon sa taas oh. At saka ayan, ang Starlight ay dumadaong na rin. Ayan. Dami mga truck na malalaki oh. Yung mga bus nandun pa sa highway mga guys, naka-standby pa doon. Ayan. Uh, binababa niya yung andamyo. Ayan, napakaraming pasahero mga guys oh. Ayan, tuloy-tuloy yung pag-akyat dito. Ayan, yung mga pasahero, ayan, maakyat. Mga guys, uh, paalis na kami at papunta na kami ng Batangas Port. Ayan, may kasalubong pa nga kami ng Monte- Montenegro. Ayan, yung malaking barko din. Ito yung uh, Batangas, uh, Calapan Port. Ayan. Punong-puno kami, oh. Ayan. Ayan, uh, bilis ang takbo niya, no. Ayan mga guys.
Ayan, ang Montenegro. Ah, marami din pasahero, oh. Dami din na nag-uwian. Kaya mahirap mag ka na, hirap ma-stranded kasi. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, yung mga isla. Hmm. Ito yung ano, mga, mga pagod na rin talaga kami, mga puyat na, walang tulog. Ayan. Bawat isa excited na rin makauwi sa inuuwian talaga. Ayan. Okay guys, uh, samahan nyo kami at uh, papunta na kami ng Batangas.
Ya, kaya to tarato. Kaya to tarato, dagdag sa kapital baka. Ha? Dagdag sa kapital baka to, dose mil na. Kaya diri ko libre pasyon sa libo lang.
Ayan mga guys, uh, napakalaking barko yan, yung biyaheng Tubo. Hindi lang natin alam kung saan ang kwan yan o uh, Roa City or kwan, uh, Caticlan. Kasi malaki yan eh. Ayan. Ito yung Isla Verde, oh, ayan. Malaki. Ayan mga guys, uh, madaong na kami ngayon. Ayan, nandito na tayo sa Port ng Batangas. Ayan oh.
Malapit na, ilang minuto na lang yan, dadaong na kami. Ayan mga guys, uh, padaong na kami. Ito yung mga kasama namin. Ito kasi yung sasakyan namin na bus. Ayan yung mga kasama namin, mga pasahero. Ayan, uh, bukas na yung pintuan. Sasakay na yan sila dyan. Ngayon ito, uh, busy-busy na rin sila. Ayan. Ayan mga guys. Batangas.
Tansya ko naman talaga, dadating kaya ang anak ko. Kaya
Ayan, uh, bababa na kami dyan para sasakay kami sa bus. Ayan mga guys, oh, ito yung sa loob ng barko. Maganda. Parang nasa bahay ka lang din. Ito yung mga bilihan dito. Ayan. Ito naman, aircon naman yan dito. Ayan. Ito yung sa labas. Ayan yung mga barko. Ngayon dito tayo sa loob. Balik tayo dito sa kabila. Ayan mga guys, yung isa naman, yung Montenegro. Ipapan na rin. Dadaong na rin yan. Ayan. Ayan mga guys, tingnan mo yung barko dito. Ay, umaatras to. Ayun, mabilis yun ang Starlight to. Ayan, papuntang Mindoro. Ngayon uh, kami naman ay itong barko to paatras para pumunta doon sa para makadaong. Ayan mga guys, uh, bababa kami para sumakay na kami dyan sa aming sasakyan. Ayan. Okay guys, uh, samahan nyo kami para pagdating doon sa kabila, doon sa Terminal Ceres. Ayan, napakarami.